Si Boy.
Bakit?
Kasi sabi ng tatay ko, pag hindi ko inamin na ako ang nagnakaw, ilalayo niya si Boy. Paano na si Boy?
Tutulungan ka naming hanapin si Boy.
Love, talaga bang isa-shopping mo ko?
Sige, turo mo lang kung anong gusto mo.
Magkano ba talaga napanalo mo, ha?
Kahit magkano, basta gusto mo, ituro mo lang.
Boy, yabang nito, ha? Love! Tingnan mo!
Ah.
Ito yung gusto ko. Bagay?
Hindi.
Bakit?
Kulang eh.
Ha? Hmm. Love naman. Sana naman nilitan mo yung bato para hindi halatang fake.
Totoo yan. Gusto mo, patignan mo pa sa alahera eh.
Totoo to? Ah. Thank you!
Bilhin mo lahat ng gusto mong bilhin. Magugutom pa tayo.
Oh!
Ako naman, ako naman. Habulin niyo ako.
Akala ko kaibigan kita. Bakit pati mami ko ninakawan mo pa?
Hindi ako ang nag... Hindi ko talaga sinasadya.
Alam mo ba na pinagalitan ako ng mami ko? Galit na galit siya sa akin dahil sa ginawa mo. Ayoko na sa'yo. Ang sama-sama mo. Sabi ng mami ko, ginawa mo lang daw akong kaibigan para makapasok ka sa bahay namin. Niloko mo ko. Magnanakaw ka.
Diyan tayo, pare. Sabi mo, ito yung address na sinulat ng G R O eh.
Taxi! Taxi!
Dito ba nakatira si Domingo Robles?
Tatay ko po.
Pwede ba siyang makausap?
Ayun po, kaalis lang po.
You know, maganda. Yun na.
Okay, narito na kami. We're tailing the subject.
Yun din, oh.
Hmm?
Domingo Robles,
Huh?
pwede ka bang maimbitahan?
Bakit?
Sa presinto na lang tayo mag-usap. Pigilan yan! Susundan ko si Robles!
Tiga! Sumama ka sa amin!
Nasaan na?
Wala, sir eh.
Pambihira.
Bigay nga sa akin yung mga yan. Malay ko man nakaw.
Ni hindi mo man lamang ba tinanong kung saan galing yung mga alahas na yan?
Hindi! Niregalo nga sa akin yung mga yan eh. Siyempre, hindi na ako magtatanong.
Alam mo bang pwede kang madamay sa ginawa mong pagtanggap sa mga alahas na yan? Accomplice ka.
Ang kulit nyo. Malay ko ba nanakaw yan? Eh, regalo nga sa akin yung tuwang-tuwa pa nga ako eh.
Good evening po, Chief. Ako po si Missus Villarama.
Ah, good evening po, ma'am. Tuloy po.
Thank you.
Upo kayo.
Salamat po.
Sandali. Meron ako ipakikita sa inyo. Paki-identify lang kung ito yung mga alahas niyong nawawala.
Naku, nasan po ang iba? Kulang pa ito ah.
Missus, huwag na ho kayong mag-alala. Nakatimbre na sa amin si Domingo Robles. Kailangan na lang namin mahuli siya para malaman namin kung saan niya tinago ang iba pa niyong mga alahas.
The department is awarding you temporary custody. Dahil na rin ito sa interes niyo sa kaso.
Missus Bernardo, we appreciate it very much.
Um, may pag-asa ho kaya na ma-adapt namin siya?
Pag-aaralan ho muna natin ang kaso niya. Depende sa kalalabasan ng kaso ng tatay niya. At depende rin ito sa dalawang bata.
Ma'am, ito na po si Roberta.
Roberta, pwede ka nang sumama sa kanila. Gusto ka nilang alagaan.
Ba't po ako sasama sa kanila? Eh may kasalanan po ako.
Nahuli na si Mary. Nagsabi na siya ng totoo.
Hindi po totoo ang sinabi ni Mary. Ako po ang nagnakaw.
Hinahanap na ng mga pulis ang tatay mo. Alam na nila na wala kang kasalanan.
Si Boy.
Bakit?
Kasi sabi ng tatay ko, pag hindi ko inamin na ako ang nagnakaw, ilalayo niya si Boy. Paano na si Boy?
Tutulungan ka naming hanapin si Boy.